Good news naman, dumami ang bilang ng mga Pinoy na nagkatrabaho noong Hunyo. At dumami rin ang mga Pinoy na rumaraket o naghahanap ng dagdag oras sa trabaho. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Ano po siya, sir?
Empleyado ng gobyerno sa umaga, nagbebenta ng pabango sa gabi. Kapag weekend naman, rumaraket sa pag-host ng mga event. Yan ang buhay ni Romeo Rosal. Kailangan daw ng dagdag kita lalo't breadwinner siya sa pamilya.
Kasi yung sahod ko sapat lang naman po talaga para sa pangkain namin sa pang-araw-araw. Kailangan po talagang rumaket. Yes po.
Isa si Romeo sa mga tinatawag na underemployed o yung mga may trabaho na pero naghahanap pa ng raket o dagdag oras sa trabaho. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa 12.1% ang underemployment rate sa Pilipinas noong Hunyo. Katumbas yan ng higit 6 na milyong rumaraket kumpara sa halos 5 milyon lang noong Mayo.
Dahil lumaki yung na-absorb ng ating labor market, hindi lahat ay nagkaroon ng parang tinatawag natin na full-time jobs, no? Some of them are full-time and then some of them pwedeng less than 40 hours. In other words, hindi lahat ay na-absorb as fully employed.
Ang good news, tumaas ang employment rate sa 96.9% o katumbas sa higit 50 milyong may trabaho noong Hunyo. Kaya bumaba ang mga unemployed sa 3.1% o 1.62 milyong Pilipinong walang trabaho. Isa raw ito sa pinakamababang unemployment rate sa loob ng halos 2 dekada. Ayon sa PSA, dumami ang mga nagkatrabaho sa industriya ng construction. Ayon sa National Economic and Development Authority, nakatulong ang mga infrastructure projects ng gobyerno sa pagtaas ng employment rate. Tuloy-tuloy raw ang pagpapabuti ng negosyo sa bansa para makaakit ng mas maraming investments kapalit ng mga dekalidad na trabaho. Bumaba naman ang mga nagkatrabaho sa sektor na agrikultura. Malaki raw kasi ang naging epekto ng El Nino. Pero inaasahan ng PSA at Department of Agriculture na makababawi ang agri-sector sa mga susunod na buwan.
Sa ating historical data naman, may pagtaas kasi nagsisimula na yung planting season natin and peak ng harvest doon sa mga major crops natin ay yung last quarter.
Pero this year, since may tubig na uli, bumalik na uli yung mga areas na nataniman. Of course, yung mga tao na magtatrabaho sa land prep, crop establishment, harvesting, babalik uli yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.